Hi guys!
Dito lang po kami sa
Ampalaya.
<laughs> Ampalaya!
Ay, kulo ampalaya.
Ayun! Ampalaya, katuwang ng ating barbecue.
Ari ho. Tapos ko na hong gayatin ng ampalaya. Akin na hong igigisa ray.
Pwede na ipain niya sa
Maitawang din sa inihaw na baboy na ni paring Bots. Oh.
<laughs>
Eh, diyan muna kayo, at ako lang ay magluluto.
Hindi pa luto.
Nagluluto pa.
Lulutuin pa lang.
Huwag kayo may naip. Madali lang, ire.
Yun na, ginigisa na nga.
Ay, na. Ito na akong ilamas.
Nako! Ayan na.
Eto, at saka ilalahok ko rin ho ang kamatis.
Ayan.
Ayan.
May tutorial na sa pagluluto ng ampalaya. <laughs>
Halo-haloin lang po natin hanggang sa lumabas ng katas ng kamatis. Yan. Gayon lang ho. Simpleng ulam sa hating gabi.
Pwede, pwede. Pwede, pwede na mag-live. Pwede mag-vlog. Thumbs up.
Ako may balak eh.
Yan. Kaya pag nag-umpisa na yung kanyang vlog, paki-like and subscribe na rin.
Thank you, thank you.
Thank you in advance daw.
Maraming salamat po. Ilalagay ko na ang ampalaya. Yan.
Ba? <laughs> Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Pagkarami ah.
Yun, yun. Yun.
Ganyan lang ho, mag-isa. <laughs>
Pag naluto na ang ating ampalaya, bisi-bisita muna.
Malapit na, mga 5 oras na lang.
<laughs>
Okay. Antayin po lang natin ng mga 5 minuto. Ito pwede na. At lalagyan natin ng itlog.
Dapat
Pampasarap ng ampalaya. Itlog. Ari ho'y nilahukan ko ng isang buong kamatis laang. Naku.
Malapit na pong maluto. Wait lang ng konti at kakain na kami.
Lalagay ng itlog. Pusa. Dalawa. Tatlo. Apat. Talo. Ganyan lang ho yan.
Yan, okay na.
Ayan.
Ang ganda na.
Yan ang kulay niya. Yan yan ang kaunsi. Hango na. Ang kakain.
Pinapatikim lang ang mga viewers.
Yan. Okay na hore, luto na. Pwede na akong kumain. Yan.